Magsasaka ang nagtatanim at umaani ng palay. At sa mahal ng bigas, magtataka ka kung bakit mahirap pa rin ang mga magsasaka. Merong tatlong dahilan kung bakit mahirap ang mga rice farmer dito sa Pilipinas. Una, mataas na cost of production na kailangang gastusan ng mga magsasaka para magkaroon ng magandang ani. Pangalawa, monopolyo sa presyo kung saan business sector lang ang kumikita. Pangatlo, ang palpak na programa ng gobyerno. Ang cost of production ay maituturing na puhunan ng rice farming mula sa pagbubungkal ng lupa hanggang sa pag-aani ng palay. At ang pinakagastos ay ang pambili ng sobrang mahal na abono, sobrang mahal na pestisidyo, at sobrang mahal na pamatay ng damo na kailangang i-apply sa palayan para magkaroon ng magandang ani. Dati, ang gagastusin ng rice farmer ay fifteen thousand hanggang twenty thousand lang per hectare. Pero dahil sa mahal ng abono, pesticide at herbicide, aabot na ito ng forty-five thousand hanggang fifty thousand per hectare ngayon. Kaya't wala pang anihan ay baon na sa utang ang mga farmers. Maituturing na monopolyo ang nangyayari sa presyo ng bigas dahil kadalasan ay iisang negosyante lamang ang may kontrol sa presyo at produksyon ng bigas sa merkado. Bibilihin nila ng napakamura ang kilo ng palay at ibebenta ng sobrang mahal ang bigas nito. Maituturing na palpak ang mga programa ng gobyerno dahil hindi nila natutugunan ang pangunahing problema ng mga magsasaka. Maglalagay sila ng mga eksperto kuno, pero negosyo ang pakay at hindi ang tumulong. Kunwari, tutulungan nila ang mga rice farmer, pero ang totoo ay i-introduce nila ang kanilang mga makinarya na imbis makatulong ay lalong nagpapahirap sa mga magsasaka dahil sa taas ng maintenance.
Dahil sa mga makinaryang ito, libo-libong magsasaka ang nawalan ng pagkakakitaan habang wala pang pag-aani sa sariling basakan. Ang nakakalungkot sa lahat, bibigyan nila ang mga farmers ng walang kwentang binhi ng palay dahil napakahina ng resistensya nito laban sa mga peste at mapanirang damo at hindi rin ito mabubuhay ng walang abono. Ang totoo, iisang bisis mo lang magagamit ang binhing ito, kaya sa susunod ay bibili ka ulit ng binhi. Hindi rin nila ini-encourage ang mga magsasaka na gumamit ng organic farming dahil napag-iiwanan kuno na sa katunayan ay mas nakakatipid sana ang mga magsasaka at makakapag-develop ng sariling binhi na matibay sa peste at hindi nakadepende sa abono. Ang totoo, bulsa lamang nila ang mahalaga at hindi ang kapakanan ng mga magsasaka.